Tinitingnan ko ang sarili ko sa salamin at pinag-iisipan ko kung aking ipapuputol na ang aking buhok. Itinupi ko lang yung buhok kong yan. Tinitingnan ko kung anong hitsura, kung ganyan kaigsi ang aking buhok. Ay talagang pinag-iisipan ko dahil sobrang manlugon ng aking buhok. Ah, ah, isang suklayan lamang ay palaging ang laglag ng buhok ay sobrang sobra. Kahit naman anong gawin ko eh. Yan, nagpunta na nga ako sa salon at mm, ipinaputol ko na. Yan ang aking hairdresser. Magandang babae na yan. Taga Lebanon siya. Ayan. Tapos na. O yan, ganyan kaigsi nung kanyang maputol. Tinanggal na yung ano, mga dating kulay. Tapos, uh, binoblower niya kasi nagkamero ng wave. Sabi ko, eh, i-blower niya. Ang aking buhok ay esponghado. Kaya uh, problema ko naman pagka yan ay nailigo ko, ay siya, babalik sa dati. Sa isang araw ay baka pakulayan ko yan. At sobrang dami na nga ng puti ng buhok. Bukod sa nanlalaglag ng marami, ay ang nipis na ng buhok ko. Yan, kitang-kita pa yung puti na buhok. Hindi ko alam kung sobrang stress na din. Ang buhok ay natubo na ng puti. Tapos, sabi naman ng iba dahil daw sa pagkukulay iyon. Hindi ko alam kung alin nga ang totoo. Yan oh, kitang-kita nyo eh. Parang naka-highlights yung puti dun sa tabing kaliwa yata yan. Yan, ang gaan sa pakiramdam nung maputol. Balik sa igsi na uli. Oh, yan oh, feel na feel ng lola nyo ang kanyang bagong putol na buhok. Medyo nag-iba-iba naman kaysa palaging naka-clam hanggang sa yung clam ay lumaglag na dahil manipis nga ang buhok ko. Bagay naman sa lola nyo nung maputol. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all. Salamat sa palaging support. Thank you so much.